November 1, Undas. Ito ay araw ng mga kaluluwa o piyesta ng mga patay kung tawagin sa mga Katoliko. At mayroon din naman na ibang relihiyon na naniniwala sa ganitong kaugalian. At dito ay inaalala natin ang kanilang puntod na dalhan ng bulaklak na sariwa at kandilang naggagandahan. Sa video pong ito, ang ibabahagi ko sa inyo ay ang mga dapat na hindi gawin kapag tayo ay pumupunta sa sementeryo, sa pagdalaw natin sa ating mga mahal sa buhay na namayapa na. Kaya narito po ang ilan sa mga ito. Ang sementeryo o kamposanto ay isang lugar na negatibo. Kaya po, ang anumang bagay na galing dito ay hindi na po natin dapat ibalik sapagkat ito po ay magdadala ng mga negatibong energy, enerhiya sa ating bahay. Katulad po ng aking mga babanggitin. Number 1, ang pagbabalik po ng mga tirang pagkain ay hindi natin dapat itong ibalik unless ito po ay ipakakain natin sa mga hayop. Katulad po ng aso, pusa, yan mga ganan. At huwag po itong iaakyat sa ating pamamahay. Kaya po mas maganda na sa aso ipakakain, nasa harapan pa lang po tayo, ay doon na po natin ito ipakakain. Ito daw po ay magdadala ng hindi magandang energy sa ating bahay. Maaring magkaroon ng karamdaman ang nakatira dito dahil dinala niya ang negatibo mula sa kaposanto.
At ang sunod po ay huwag na huwag kayong magsisindi ng kandila na nakikisindi sa kapwa kandila. Halimbawa po, mayroon nang nagsindi ng kandila sa inyong dinalaw na nitso at wala kayong pansindi, posporo o lighter, huwag na huwag niyo pong gagawin na makisindi sa nakatirik ng kandila. Ito daw po ay isang pamahiin noong unang panahon na kapag kayo ay nakikisindi ay kinukuha ninyo ang negatibong enerhiya ng inyong kapwa. Kumbaga po, ang kandilang iyon ay patungkol sa kanilang namatay na kamag-anak ay kukunin nyo naman. So, yun po ay may negative energy na na hindi nyo dapat gawin. At ang pantatlo, kung kayo po ay hindi tiyak kung saan ang inyong dadalawin na kamag-anak, nicho ng kamag-anak, iwasan niyo po ang makatungtong sa mga abandonadong libingan, yung pong hukay. Kasi nung unang panahon po ay hindi madalang pa ang nitso at ang kalimitan po ay ang tradisyonal na paglilibing ng mga patay at nilalagyan nila ng tusok na kahoy na nakakrus at doon nakalagay ang pangalan ng namatay. Iwasan niyo po yung mga ganong abandonado. Marahil po kaya tinatawag na abandonadong nitso, abandonadong pinaglibingan, dahil po sa ito ay matanda na at matatanda na rin ang mga kapamilya at marahil ang mga ina po, ito ay nalimutan na nila. Kaya po ang mga ganun po ay iwasan po natin. Magtirik na lang po tayo ng kandila sa meron pong sementeryo na may para pong yung tirikan ng kandila. Pwede naman po doon kung hindi natin sila makita. Bakit nga ba ito bawal? Ito po ay bawal lalo na kung buntis ang makakaapak dahil ang Kasabihan po o paniniwala noong unang panahon, ang kanyang dinadala ay malalaglag. Kung hindi naman po buntis, maaring ito ay magkasakit. At ang ating pong pang-apat ay ito po ay karaniwan ay alam nyo na ay ang pagdadala ng mga tulong kandila. Yung po bang mga yung luha ng kandila na naipon, yung mga ganon. Pero ngayon po ay madalang na kasi kalimitan po ay yung mga hindi na tumutulo ang kandila at kalimitan ay nakalagay na sa basong malaki o bubog, yung malaki po. Kaya pero kung kayo po ay natural na kandila ang dadalhin, huwag na huwag po kayong magdadala nito o mag-uuwi. Napakasama po nito kapag po ito'y dinala nyo sa inyong tahanan din. Para na rin po kayong nag-uwi ng negative na energy, enerhiya sa inyong katawan o nagpasok sa inyong bahay. At ang isa pa po ay ang ating suot na damit. Kapag po tayo ay galing sa mga pagdalo sa patay, yung hindi pa po nailibing, ganun din po ang inyong gagawin. Ang hinubad na damit, kailangan ito ay inyo agad lalabhan o huhubadin pagkagaling nyo sa sementeryo. Ganun din po, negative energy ang dala niya. Ang negative energy po ay marami siyang kahulugan. Maari pong negatibo ay tumama sa pagkakasakit, tumama sa aksidente, tumama sa kahirapan, tumama sa pag-away-away. Yan po yung negative energy o enerhiya na maaring madala nyo pabalik. Kaya po ang mga bagay na nabanggit ko ay ipinagbabawal. Kahit po bulaklak, ito po ay kuminsan ay dinadala dahil ang ganda niya, ang mahal ng bili ay baka nakawin. Maling-mali po yun. Meron po kaming katabi noon na dinala pabalik dahil ano, Ilalagay daw po dun sa kanilang garden, baka mabubuhay. Naku, maling-mali po yun. Hindi ko na lamang po pinuna at baka siya'y magalit at hindi naniniwala. Kasi ngayon po ang usong bulaklak ay yung mga pwedeng itanim, kalimitan yung may puno na nakatanim sa plastic bag na itim. Ano nga tawag po dun sa ganon? Patubuan. Kalimitan po ay ganon at ang iba ay inuuwi dahil itatanim at padadamihin ng sa susunod daw pong undas, hindi na sila bibili. Maling-mali po yun. Huwag niyong gagawin. Ang mga ito po ay isang kasabihan lamang na maaari nating paniwalaan, maaari din naman na hindi. Kapag po tayo ay sumubok at naramdaman natin na ito ay totoo, sa susunod hindi na po siguro natin ito gagawin. Kaya mas mabuti huwag na po natin subukan. At baka nga po magkatotoo ang mga kasabihang ito na minana pa natin noong unang panahon sa mga tao noong una. Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Nawa po ay may mapulot kayong aral o mga pamahiin na maaari nating sundin. At huwag po tayong makakalimot na nasa Diyos pa rin po ang pagpapala.